Hello mga kamars! Good morning, good morning, good morning! Happy Sunday everyone! Maingay ngayon ang aming kapaligiran kasi tingnan natin anong ginagawa dito ba? Ah, yan pala oh. Para hindi na magwawalis, yan ginagawa, binoblower. Sobrang blower ng maga. Ako nga pala is sobrang baho yung aming kapaligiran kasi nag-spray sila. Uy, kamuntik na malaglag ang aking ano, aking salamin. Ayun pala, may ginagawa din yun, no, mga kamars. Ayun, no. May construction pala dito sa ilalim ng underground. Sobrang taas yan mga kamars. Dangerous. Very. Hey. Ma'am, no. <laughs> Kalula. Mga gabi at pang-araw yung naka-dyan. Tingnan yung mga kamars, yung mga olives. Malapit na, oh. Month of November nila ni ha-harvest yata. Ang baho ng swimming pool. Oh, ito. Sobrang blue na blue ang kalangitan. Happy Sunday. Ang bubong ng kapitbahay, may ibon, no? Ayun sila. Ang sisipag ng mga tao ngayon. Yung carpet, diyan, dyan pa. <laughs> Ako ay naghatid na ng pagkain ni Amo. Maglilinis na ang manok, tsaka maligo. Yan. Yan ang linggo. Ang sisipag ng mga worker, mga tauhan dito sa loob ng compound. Ang sisipag nila. So, kita-kits.
6.5 hours later.
Hello mga kamars. So, andito na naman tayo po sa kusina. Magbabalik at gagawa po ako ng milkshake ng aking amo kasi ito yung kanyang kinakain sa tanghali. Isang saging pero half lang yung ating gamitin.
Magluluto pa po ako pero kailangan ko muna ito i-deliver sa taas. At saka half na avocado. Lahat po yan ay half-half yung ating gamitin. Tapos, ito yung kanyang lunch muna. Bago yung ano, kasi magti-take yun ng kanyang gamot. So, yan mga kamars. Ay, hala, sorry lang. Kita kilik-kilik ba? Pagkatapos, isang dates. Kailangan is tanggalan natin ng buto. Ayun. Pagkatapos, instead, pwede naman maglagay tayo ng almond milk or coconut milk, organic coconut milk ang kanyang ginagamit. So, magkuha tayo nito ng half cup. Half cup lang ito yung ginagamit ko mga kamars. Simutin natin para hindi sayang. Pagkatapos, maglagay tayo ng protein. Yan, organic po ito. One scoop lamang. One scoop ng protein. Ayan. Pagkatapos, lagyan natin ng cinnamon para pang pasarap. Nasa sa inyo kung ano karami yung ilagay nyong cinnamon. Pagkatapos, hindi talaga tayo naglalagay ng sugar, di ba? Ang ginagamit natin is yung dates. Kasi matamis naman yung dates at saka ang gamitin natin is honey. Take note guys, bawal tayo gumamit ng metal sa honey. Ang pwede lamang is plastic or ang napaka the best is ang wood spoon. So, maglagay tayo ng isang kutsarang honey. Ayan, honey, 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 honey. Ayan po. Ayun.
Naka-ready na yung ating lagayan. Ayan. Ay, haluin natin ito. So, maglagay tayo ng konting ice para ayun. Lagay natin dito para yung honey is yun. And then, ganyan lang. Oh. Ito ay tapos na, mga kamars, mga kapars. Uy, mukha namang ininuman ah. <laughs> Ano ba yan? Mukhang inom. Mukhang may nainom ah. <laughs> Wala po yan. Baka sabihin ni Amo, mukhang may uminom ah. <laughs> Diba? So, ito na po ang ating finished product. Healthy, healthy po ito. Napaka-healthy na milkshake. So, yan na guys. Bye-bye. Ito yung Sunday fun day work natin. Fun day ba to? Ewan lang. <laughs> So, enjoy life lang. Happy Sunday. And God bless everyone. Bye.